Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Ilang taong nakalipas, nakatanggap si Cherry Roberto ng isang tawag sa telepono na kinakatakutan ng lahat na ina. Ang kanyang 14 na taong binatilyo ay naaksidente kasama ng kanyang mga matalik na kaibigan. Dinala sila sa ospital, ngunit sila'y binawian ng buhay. Grabeng pagdadalamhati ang niranasan ni Cherry sa mga buwan at taong lumipas. Hindi niya maintindihan kung bakit ang kanyang bunso ay napakaagang kinuha ng Panginoon. Ngunit sa pamamagitan ng pagdarasal, pagsali sa komunidad at sa pag-attend ng grief seminars at support groups, unting-unting bumalik ang liwanag sa kanyang buhay. Ngayon, si Cherry ang pinuno ng isang grief ministry na pinapangalanang Mourning to Morning o pagluluksa hanggang makarating sa mas magandang umaga. Ito rin ang pamagat ng bago niyang libro. Dahil sa kanyang masakit na naranasan, marami siyang natutulungan ng mga nagluluksa upang makabangon at mabuhay muli. Nakakamangha ang ating Diyos. Walang parte ng buhay nating naaaksaya sa Kanya. Kahit ang mga mapapait na kabanata ay kanyang pinaghuhugutan ng napakagandang kinalalabasan. Kapamilya, may hirap ka bang dinaranasan ngayon? Ang pait ngayon ay siyang pagmumulan ng magandang kahihinatnan ng buhay mo. Tayo magdasal. Jesus, nagtitiwala akong kaya niyong gamitin kahit ang mapapait sa aking buhay upang lumikha ng maganda. Amen.